Nakatutok ang pamahalaan sa pag-agapay sa epekto ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Masusing nakikipag-ugnayan ang mga ahensya at LGU upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat. Sa ganitong kalamidad, posibleng madapuan ng sakit ng dulot ng abo ng bulkan. Walang patid po ang surveillance, monitoring at paalala ng DOH at saka DENR sa mga karamdamang maaring dumating. Bago pa man sumabog ang bulkan, ay pinaghandaan na ng ating NDRRMC at Office of Civil Defense ang pagtugon sa maaring worst case scenario. Dahil dito, nakatanod ang Task Force Kanlaon na magkokoordina ng tamang responde batay sa lakas ng pagsabog ng bulkan at pinsalang hatid nito. We will step up. We will level up. Any escalation in damages and destruction will be met with a stronger government response.